Hello guys, guys, ngayon magtitinda tayo ng balot ngayon, guys. Ako ay nagluluto pa ngayon. Mamaya mga bandang mga ala 1, oh, sigurado at luto na ang aking balot, guys. Ako ay pupunta sa ibang-ibang lugar sa aking pupuntahan sa kabukiran. Doon po ako ay magtitinda ng mga balot, guys, kasi ngayon Lunes man ngayon, guys, at maraming mga truck at pupunta doon at bumibili ng mga saging sa mga ating mga kababayan doon ng mga lumad. Sa ngayon, guys, at nagluluto pa ako ng balot, sigurado maraming bumibili doon, guys. Ito po ang aking balot, guys. Nagluluto ako ngayon. At malapit na ito maluluto, guys. Yan, guys. Yan po ang balot ng aking niluto ngayon, guys. Ilang piraso lang to, guys. Siguro mga 45 lang to, guys, muna. Lagi lang umuulan ito, guys, kaya kunti lang ang niluluto ko ngayon. Yan, guys, napakasarap ang balot to, guys. Pag natikman po ninyo to ang balot na aking dinideliver at aking niluluto, guys, napakasarap ng balot to, guys. Pag imo kinakain to, guys, suka na lang ang kailangan to, guys. Sigurado sapul ang sarap ng balot ng niluluto ko, guys. Hindi na mo pwede na lagyan ng asin, guys. Suka na lang katapat to, guys. Napakasarap ng balot. Guys, at ako ay napapasalamat sa inyo lahat. Ang lahat ng mga all supporters o mga followers, mga basher dyan. At ako po ay papasalamat sa inyong lahat. Like o share na lang po, guys, ang aking video ito. Ako pala si Jun Aligarbis, ang TV Vlog. Thank you for watching, guys. Bye-bye you.